Paano kung sabihin ko sa'yong pwede mo ma-enjoy ang kahit anong pagkain na hindi nag-aalala sa pagtaba? Insulin spike po yung pangunahing dahilan kaya tayo tumataba. Kadalasan nangyayari yan kapag kumakain tayo. At kapag mataas ang ating insulin, dyan tayo nagke-crave ng masyadong matatamis, dyan tayo nagdadagdag ng timbang, at dyan naglalabasan yung mga bilbil natin. Ang tipikal na pagkain Pinoy ay ulam, kanin, gulay, at syempre, dessert. Ngayon, pakinggan mo kung ano yung tamang pagkakasunod-sunod ng pagkain ng mga to para hindi ka mabilis tumaba. Pagkakain po tayo, unahin natin yung gulay. Kasi ang gulay po meron niyang fiber. Ang fiber, kumakapit po yan sa ating sikmura. At nakakatulong yan para hindi masyadong tumaas ang ating sugar. Sunod sa kanin, yung mga ulam. Ang ulam po kasi mayaman yan sa protein. And ang protein, matagal yan matunaw sa ating tiyan na nakakatulong din para dahan-dahan yung pagtaas ng ating blood sugar. After nyan, pwede na tayo kumain ng kanin and syempre, yung ating dessert. Pag ganyan po yung pagkakasunod-sunod ng pagkain natin, mas kontrolado natin yung ating blood sugar at hindi gaanong tumataas yung ating insulin. Pero syempre, nakadepende pa rin yan sa lifestyle mo, kung active ka naman, kung may mga iba't ibang uri ka ng sakit, and syempre sa dami ng kinakain mo. So kung may kakilala ka na mahilig kumain pero ayaw tumaba, tag mo siya sa video na to. Sarap!